Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Please like and subscribe po sa aking channel. So ayan guys, for today's video ay magpipintura tayo dito sa labas ng aking bahay. Ayan guys, isang malaking challenge to para sa akin kasi ito ay gawain ng isang tatay, gawain ng isang lalaki. Since wala naman tayong ibang maasahan guys, eh, single mom tayo. So ayan guys, naisip kong kaya ko naman sigurong gawin to. Even though hindi naman natin magawa ng madalian, kasi hindi naman natin kinasanayan. I think 1 or 2 days ko to bago matapos.
Post ko.
Pero actually, masaya naman akong gawin kasi sarili ko naman bahay to guys. And then, na-experience ko din kung paano gawin yung isang trabaho ng lalaki na magpintura, magkarpintero. So ayun guys, tara, samahan nyo ako guys. Ayun guys, nasa kalahatian pa lang tayo guys. Hanggang yan sa dulo ang pagpipinturahan is. And then after that, pipinturahan ko din yung ating mga grills dito sa bintana and then doon sa tapat ng tindahan guys. And then magpapagawa ako ng lock doon sa pinto. Pagawan ko ng lock, ha. Ipa-welding ko doon sa pinsan ko guys para safe yung bahay guys. Even though kami lang dito. And then kung ano man yung mga sira, ano man yung mga gawain dito sa loob. Halos ako na yung gumagawa guys eh. Kasi wala naman iba tayong maasahan. Sa katipid na rin, imbes sa isipin ko pa yung pambayad, yung gastos, mahirap kasi, ayan guys, single mom tayo, may apat na anak. College ng panganay ko guys, grade 10 yung pangalawa, 5 and 6 yung magkasunodan guys. So bilang isang single mom, mahirap po talaga guys na walang ibang inaasahan.
Na, nag-video na ako.
Kaya tuloy lang, laban lang sa buhay. Kahit maraming pagsubok yung pinagdaanan ko guys before. Thanks God kasi napaglabanan ko, nakayanan ko lahat ng challenge sa buhay ko na halos gusto ko nang sukuan. Pero naisip ko, every time naisip ko na paano yung mga anak ko pag wala ako, wala, diba? Kaya proud, proud ako sa sarili ko guys, kahit mag-isa lang. Nabigay ko yung pangailangan nila, na-provide ko yung mga needs nila sa school, mga gamit dito sa bahay guys. So ayan guys, samahan niyo ako sa aking pag
Ako ka mabalik.
Saan man tindahan mag-atas ka? Nailing ang tindahan ko? Ha? Kaya i-off muna, i-close muna sa mag-utro ka video.
Yun nasa.